Kayo naman.
Ang sakit sa paa pag walang aqua shoes.
Oo, oh, dapat may aqua shoes. Maganda doon, promise. Ang ganda. Ang ganda doon. Axis, balik kayo. Sama mo si Reg. Ang ganda doon.
Doon din kami ni Madam, gusto kong pumunta.
Ayan, kayong dalawa.
Sa ano? Sa Wonderland.
Kayong dalawa, sama nyo si ano.
Sama niyo si Tropa.
Sama nyo si Tropa. Para may alalay lang, para ano. Para confident kami, magiinom. Axis. Dito na tayo, kaibigan.
Ay, teka lang. Hindi ko kaya mag-isa doon.
Oh.
Eh, si Danica.
Sasamahan ka ni Tropa, tsaka ni Danica.
Dalawa kayo. Babe!
Kailangan may aqua shoes ka, ang sakit.
Sama mo si Reg.
Aapakan ba namin yun ni Madam?
Hindi. Hindi. Kasi, pero pagka nangalay ka, apak kayo.
Tangina, nabasag, pre.
Nabasag nga eh.
Bad trip, dat di na lang ginalaw.
Bakit?
Nakonsensya
Sayang eh.
Ano ba laman yan?
ka no.
Alam mo.
Ano ba laman yan?
May nagapang
Ang hirap tinanggal, pre, kasi.
Ano ba yan?
Hinampas ng bato yung bato na kumakapit sa kanya.
Ano ba yan? Ayun oh, may, may ano, diamond oh.
Dayo.
Kinakain ba to?
Eh, sir.
Oo.
Ha?
Ilan narinig sa'yo ng teacher?
Ba- balik na lang natin, gag.
Dali mo na dun. Hindi nga, boy, patay na eh.
Wala
Ano patay na?
Aqua shoes kaya, aqua
ka na.
Patay na yan, men.
shoes.
Basag na yung shell niyo.
Masakit.
Ganun ba yun?
Anong meron doon?
Di ba?
Pagkampas sa bato diya kanina, sir.
Mga coral reefs na.
Yung sa gilid niya, sir.
Oo, oh, pero patay na ba yan?
Hindi ba kami malunod doon?
Buhay pa siya kanina, sir. Ngayon patay na.
Hindi, kailangan mo may life.
Uy, paano mo nalaman patay na?
Nag ano, sir? Nag, nagsara na agad yung ano niya.
Nag, nagsabi, bye-bye.
Ay, ayoko.
Punta kayo dun.
Ayoko.
Hindi maganda dun, babe.
Oh, may nahihilo na
Bisa mo.
Ano ba yan?
naman ako eh.
Hindi maganda to. Kahit dire-diretso, promise, subukan mo muna dito, dito. Oh.
Sige, dali mo na lang.
Subukan mo muna dito. I...
Ano ba yan?
I i mo maigi.
Sabi ko kasi kunin lang namin, ibabalik din namin.
Love, pwede bang dalhin mo yung ano,
Oh, yun.
Ha?
yung parang panghinga?
Maganda yun.
Ayun nga yun, oh.
Ayoko nga nito.
Eh, kailangan mo huminga doon, gagi.
Ito.
Ito, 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 ito.
Ulit. Ano ba to?
Kailangan mo nga yan, panghinga.
Ayoko niyan. Hindi ako komportable na may ganyan eh. Hmm.
Kaso kailangan mo tumagal doon para ma-appreciate mo.
Oo, mas maganda.
Dito lang muna ako. Okay na ako dito. Adjust mo nga.
Namatay yung alaga.
Ha?
Ala pa.
Subukan mo.
Kainin niyo na yan kasi patay.
Pero wala ka kasing makikita dito, nandun kasi talaga eh.
Hindi, meron din, maliliit ko, konti lang. Pero doon,
Try ko muna, try ko muna.
Sige, try mo muna dito.
tatago.
Baka hindi na naman ako.
Naka, naka-shoes ka?
Oo.
Ay, may, may ilamin mo muna yung kay ano. Hindi sila pupunta doon.
Starfish!
Oo.
To.
Ayun, oh, tigisa kayo, tapos kasama kayo kay, kay ano, kay tropa.
Oh, pang trompo. Asan, starfish?
Okay ba?
Pero hindi yung starfish na makulay. Okay lang.
Ay, oo, nakita ko.
Pwede ba hawakan to?
Hindi, ilubog mo nga na flat na ganun.
Ay, flat.
Sige nga, tignan ko nga kung flat talaga.
Ano?
Yan, ganyan. Yan. Yan. Ganyan. Ganyan dapat pag pupunta ka doon.
Mm.
Balik ka na. Huwag tayo na lang balik.
Ito, ito, ito. Pag, pag ano kayo.
Wala tayo dyan.
Kailangan mo huminga. Kasi hindi mo abot yung paa doon.
Lapakan mo.
Oo, oh, sino gagamit?
Ayan, ayan.
Oh.
Ayoko, wala kami kasama.
Ayun, si Sap, sama nyo.
Hindi, isa, isama natin si ano.
Sasama niyo yung tour guide, no? Oh, dali.
Oo, ta tawagan natin si tropa.
Tropa!
Pinofood trip na nila.
Tropa!
Puntay mo dito.
Pinofood trip nila.
O yan, bigay mo kay Reg.
<laughs>